Hello, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So, last day ko po ngayon, yan, mag-vlog na po ulit ako. So, for today's video po, tuturo ko po sa inyo kung paano mag-GCash cash in mag, sa mga e-wallet po, lahat po ng e-wallet, kung paano mag-cash in sa seven eleven kapag offline ang ating cliqq machine. So, ano nga, ano nga ba ang cliqq machine? Ang cliqq machine po, yung makikita nyo po sa pagpasok sa seven eleven, yung pong nakalagay na may isang monitor doon, yung po yung cliqq machine. Karamihan po yung pong ginagamit nila para po makapag-cash in sa mga e-wallet nila like gcash, paymaya, pagbabayad sa mga bills, yung pong ginagamit nila. Tapos, pag nag-fill up sila, may lalabas doon papel, yung barcode, then dadalhin po nila sa cashier para i-scan na lang po ng seven eleven ng yung cashier <laughs> yung ano, yung barcode at doon sila magbabayad. So, uh, guys, may dalawa pong paraan para po makapag-cash in sa seven eleven kahit po offline. Ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano mag-cash in sa seven eleven kahit offline po ang ating cliqq machine. So, yung cliqq machine po parang offline, eh, yung iba na alis na kasi hindi nila alam kung paano mag-cash in sa seven eleven kahit offline. So, ituturo ko po sa inyo. Sana po makatulong po sa inyo itong tuturo ko sa inyo. At sana po masundan nyo ang aking munting tutorial kung paano mag-cash in sa seven eleven kahit offline. So, ang gagamitin po natin dalawang application ay ang Diskartech po at ang Shopeepay. Ang Diskartech po ay isa siyang e-wallet, katulad din po siya ng mga e-wallet na ginagamit natin. Ang kagandahan lang po ng dalawang application na ito na gagamitin natin is nakakapaggawa ng, ng barcode. Yung pong sarili nilang barcode para kakash in po tayo sa seven eleven. Para po hindi na, na pwedeng pwede sa pagpagdating po sa seven eleven, para po i-scan na lang natin sa cashier yung ginawa nating barcode at doon na tayo magbabayad. Instant din po siyang darating, kaya mas madali po siya. So, simulan po natin ang tutorial. So, i-record ko lang guys para makita po natin sa ating screen ang aking munting tutorial. So, ang una po tuturo ko sa inyong application ay ang Diskartech. Ano nga po pala ang Diskartech? Ang Diskartech po ay isang application na kasamahan din siya ng e-wallet ng paymaya, ng gcash, ng GrabPay. Yun po yung kasamahan po siya ng mga e-wallet nila. Then approved po ito ng B S P, Bangko Sentral ng Pilipinas, sa mga hindi po po nakakaalam. So, buksan ko po yung Diskartech. So, ito po yung account ko na Diskartech. Ilagay ko lang po yung aking PIN.
May rewards daw. Balik muna tayo. So yan guys, makikita nyo sa balance ko is one point eighteen. one point eighteen lang ang laman ng balance ko. So pupunta po tayong seven eleven. Dapat po may internet tayong malakas para po makapaggawa ng, ng barcode. Kasi yung pong barcode nito ay may expiration. Ito. So ang una po, gagawa po tayo ng Diskartech account. Magda-download po tayo sa Play Store ng Diskartech. Ito po yung Diskartech ko. Dapat po ang Diskartech natin is verified. Magsasend lang po tayo ng I D para po ma-verified. Hindi kasi po tayo makapag-transfer, makapag-cash in pag hindi po verified ang ating account. So unang gagawin natin is mag-verify po ng account, magsasend po tayo ng I D at mag-fill up po ng mga hinihingi nilang mga kailangan nilang requirements like pangalan nyo, full name, kung taga saan kayo, yun po. So punta po na po tayong, yan, makikita nyo po sa screen ang aking, ito po yung dashboard ng aking Diskartech. Kapag verified na po ang ating account, pupunta lang po tayong deposit. Then, hanapin po natin ang partner. Partner, guys. Yan. Sana all may partner. <laughs> So, click po natin yung partner. Then, pipiliin po natin ang seven eleven barcode. Yan. Makikita niyo po sa screen, seven eleven barcode po. Yan. Sabi dyan, pumunta sa malapit sa branch at i-enter ang amount, i-generate at ipakita ang barcode at confirmation. So guys, huwag po kayo aalis sa seven eleven hanggat hindi pa po dumadating yung kinash in nyo sa Diskartech. So, tignan po natin yung mag-deposit na. So, nakalagay dyan guys, may minimum deposit na two hundred pesos. So, ibig sabihin po nun, two hundred pesos po pataas dapat ang kakash in natin sa seven eleven gamit po ang ating Diskartech. For example guys, magka-cash in ako sa seven eleven ng five hundred pesos. So, type lang natin yung five hundred pesos. Then, click natin yung susunod. Kasi ito pong Diskartech is gawang Pinoy po. Puro, ano siya po siya? Taglish po yung nakasulat dito. So, click natin yung susunod. Yan guys, makikita nyo po yung sa screen yung barcode. Ayan, marami. So, may amount po ng five hundred pesos. So, ibig sabihin po ng five hundred pesos po yung babayaran natin sa seven eleven. Then, convenience fee, wala po siyang convenience fee sa pag-cash in sa ating account. At valid until may one thousand four hundred thirty-nine minutes. So, ilan yun? <laughs> So, kailangan mo mag-isip kung ilang araw yun, kung ilang oras yun. So, dapat po sa one thousand four hundred thirty-nine minutes ay makapag-barcode na po kayo sa seven eleven.
Yan, madali lamang po yun. O di kaya po gawin nyo is, pag pupunta na kayo seven eleven, ipagawa na po kayo nito. Pero make sure nyo po may data po sa cellphone nyo para po makapag-generate kayo ng barcode. So yun guys, may five hundred, for example, may five hundred pesos na tayo sa seven eleven, is tatransfer na po po natin sa GCash o sa mga e-wallet na gusto po nating lagyan. Then X na po muna natin kung successful na po. For example po guys, may five hundred pesos na tayo sa Diskartech natin. Tatrans-, ating tatransfer po natin. <laughs> Yan, nawawala na naman ako. So, click po natin yung transfer guys. Then hanapin po natin yung sa ibang bangko o mobile wallet. Then select bank or mobile wallet. O yan guys. Hanapin po natin dito yung gusto nyo, kung saan nyo po natin ta-transfer, like sa PayMaya, GrabPay, or GCash. So make sure po natin guys na tama po yung ilalagay nating mga account details para po hindi magkamali. So kung nagkakamali naman po tayo, kasi yun nga po, tao lang tayo, nagkakamali, may customer service po sila. Pwede po natin i-chat sa Facebook. Hanapin, search po natin ang Diskartech R C B C kasi si R B C, R C B C po ay under the Diskartech. So yun guys, busog na busog po po ako. Kakakain ko lang po kasi. So guys, halimbawa magta-transfer tayo sa GCash. Hanapin po natin sa mobile natin ang GCash. Then account number po natin sa GCash, name or pangalan, at amount po. So guys, may service fee po si Diskartech. Kung di po nagkakamali, may, may eight pesos po siyang service fee para makapag-transfer sa mga e-wallet. Like GCash. Kung na-transfer po natin sa GCash, may service po silang eight pesos. Then dapat po, kung ako sa inyo, para yung service fee natin i maliit lamang, lakhan nyo na po ng pag-transfer. For example, ten thousand. Transfer po natin sa GCash, ten thousand na po agad para yung service fee ay eight pesos lang. So yun guys, instant po dahil under po itong B S P at InstaPay po yung gamit nila sa pagta-transfer para po InstaPay, kaya instant po siyang darating sa ating GCash. So yun guys, sana po nakuha nyo po kung paano mag-transfer. So sa transfer to is GCash, account number, account, na, account number po natin sa GCash, or name, pangalan, pangalan po natin, ang pangalan po ng ating e-wallet na anong nilagay nyo doon, at saka po amount. So yung amount po ay, for example, one thousand po, i-deduct na po ninyo yung, yung, ano, yung service fee para po hindi gaano, para mabawasan na din po yung service fee. <laughs> So ang service fee po ay eight pesos guys ha. Tandaan po natin eight pesos, dapat po ay verified ang ating account sa Diskartech.
So yun guys, tapos na po yung sa Diskartech. So ito po yung unang paraan is Diskartech ang ating gagamitin para makapag-produce ng barcode. So sa pangalawa naman po guys, tara, ito ay madali lamang din po. Sa pangalawa guys ay ang Shopeepay. So karamihan po sa atin ay may Shopee application na kasi doon po tayo nag-order ng mga binibili natin. And like puro add to cart to add to cart. So may promo sila na eleven eleven yun. So bumili na din po ako sa Shopee. So punta lang po tayo Shopee. Makikita niyo po dyan ang aking account na aking Shopee. Yan, naglo-loading pa po. Shopeepay. So tuturo ko po sa inyong pangalawa ang Shopeepay. Ang Shopeepay po ay isang e-wallet ng Shopee. Then pwede, pwede po tayo dito magbayad ng mga bills, bumili ng load. May mga, may mga discount po sila sa load. Eh, pag may mga discount sa load, tapos may mga promo po sila. So, punta lang po tayo. Kung nakaradang po ating Shopeepay guys nga pala ay verified at makapag-submit po tayo ng I D. Kasi pag di rin po verified, hindi po tayo makapag-transfer ng pera sa ibang e-wallet or bangko. So, ito po yung Shopeepay ko. Makikita nyo po sa screen. Hanapin nyo lang po yung Shopeepay. Yung Shopeepay. So, ito po yung Shopeepay ko. So, guys, naglo-loading pa po. So, ang balance ko po sa Shopeepay ay zero. <laughs> So, click po natin yung cash in sa Shopeepay. Dapat guys talaga verify ng account nyo. Hindi kasi tayo makapag-transfer pag hindi verified. So, punta po tayong payment center or e-wallet. Yan, makikita nyo po sa screen ang payment center or e-wallet. So, hanapin po natin ang seven eleven Cliqq. Then, confirm po natin. Then, yan guys, mamimili po kayo dyan kung magkano ika-cash in nyo. Kung sakali wala po sa, so wala po sa dashboard ang ika-cash in nyo, ima-manual type nyo po. For example is, ay ka-cash in po natin ay eight hundred. So, i-manual type nyo po guys. eight hundred, then pay now. So, naglo-loading pa po. Sa mga di pa po nakapag-subscribe, yan, mag-subscribe na po ako sa aking YouTube channel. Dahil guys, nag-upload po ako ng mga service fee, katulad po nito, mga tungkol po sa e-wallet, para po, yan, para okay po tayo. Yan, mag-subscribe na po kayo. So guys, makikita po niyo po sa screen, naglo-loading pa po dahil mahina po ang signal ko dito. So, i-pay now po natin.
Yan. Hintayin po natin. So yan, makikita nyo po dyan guys, may eight hundred pesos na pending. So papakita nyo po din po sa seven eleven itong <laughs> seven eleven. Nabubulol naman naman po ako. So makikita nyo po dyan sa screen yung barcode. At ito pong barcode nyo ay papakita nyo din po sa cashier sa seven eleven para po makapag-cash in tayo sa ShopeePay. So mangyayari po dyan, ShopeePay po tayo magka-cash in, tapos na-transfer po natin sa GCash. So ito po yung barcode na sinasabi ko, papakita nyo po natin. Yan, may eight hundred pesos po. So magbabayad po kayo ng eight hundred pesos sa cashier. Then wag po kayong aalis guys hanggat hindi dumadating sa ShopeePay nyo ang inyong pera na kinash in. So dapat guys, eight hundred pesos din po yung darating kasi wala lang po service fee sa pag-cash in dito sa seven eleven. Kasi minsan po nagbo-void po yung ano, yung barcode. So uulitin nyo lang po yun. Kasi sasabihin naman po ng cashier na nag-e-error daw po, nag-i-invalid. So uulitin nyo lang po yung barcode. Then tatype nyo po yung mga kung magkano ika-cash in nyo. So balik po tayo guys. For example po, yung eight hundred pesos pumasok na po sa ShopeePay or yung kinash in nyo is pumasok na sa ShopeePay po natin. So balik po tayo. For example, nandiyan na yung kinash in natin. Pupunta lang po kayong ano, send money. At hanapin po natin yung send to other e-wallet. Kasi si na GCash, PayMaya, GrabPay, kung ano-ano pa, is naka, nasa e-wallet po siya. Yan. Transfer to a new wallet kung bago pa lang magta-transfer. Then, full name nyo po, lalagay nyo po yung full name nyo sa inyong account kung ano nakapangalan. Tapos, e-wallet. So, kiklik po natin yung e-wallet. Hanapin po natin kung anong e-wallet ang sesendan po natin. So, nandito si GCash, si GrabPay, si Palawan Pay, si Lulu Money, si Coins dot P H, si Lazada Wallet, si Juan Cash, StarPay, at marami pang iba. So, may basahin nyo na lang po guys kasi ang dami po. So, i-close na po natin. So, full name, e-wallet, phone number, saka yung phone number po nung, ano, nung nakaregister po. Pag nailagay na po nyo dyan, magsasave po siya sa dito po, save recipients. So, for example, dito po yung GCash ko, kiklik nyo lang po yung kung magkano ta-transfer po natin. eight hundred. Yan, you don't have enough transferable balance, please top up. Kasi guys, wala akong balance today. So, kung magsasend po kayo, dapat po tama yung details na nilagay natin para po maiwas ang ating aberya. Kung magka-aberya naman po, then may customer service po si ShopeePay kung paano po maayos ang ating pagkakamali. So pag i-transfer na po natin, siya po ay instant na darating sa GCash natin or sa e-wallet po kung saan po natin sesend. So yun, so guys, madali lamang po yun. So sana po ay nakuha nyo kung paano.
So, sa mga may tanong po, yan, pwede po kayong mag-comment dito sa aking YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, yan, mag-subscribe na po sa aking YouTube. So guys, bago lang po ang aking channel, sana po suportahan po natin. So, yun lamang po. At maraming maraming salamat po. And see you po sa next vlog. Bye-bye!